Yun, dawihan mga tayo idol, dawihan na tayo. Sana masampa para may pamurnay. Sana ibigay sa atin. Kasi yung una nating dawi mga idol ay tamang nagtigas lang, nawala. Sana ito, sana ito masampa na. Alright! Alright! Woohoo! So ayun mga idol, area ulit tayo. Alright! Yun, dawi na naman mga idol. <laughs> Sana masampa uli. <laughs> Sana masampa uli mga idol. Alright, basta okay. Two points. <laughs> Nice one! <laughs> Good morning, good morning, good morning po sa inyong lahat mga idol. So ayan mga idol, ah, muli naman po tayong nagbabalik sa ating hanap buhay. Ayan, panibagong araw at ah, panibagong vlog na naman po tayo mga idol. So ayan, isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol, lalong-lalo na po sa ating mga O F W. Ayan, lagi po kayo dyan mag-iingat mga idol. At uh, siyempre dito po sa kapuluan ng ating bansa, Luzon, Visayas, Mindanao, ay isa pong mapagpalang araw sa ating lahat mga idol. At uh, siyempre, lagi po tayong mag-iingat. So ayan mga idol, antabay lang po kayo at uh, mamaya-maya, ari na rin po tayo ng ating pamalakaya. Okay? Alright. So ayan mga idol, ari na tayo. Ayan. Okay, alright. Yan yung ating pamain. Ayan. Yung ating pabuntot idol, yan o, guma. Yan, guma lang po yan o, guma. Yan, guma na pabuntot natin. Kasi walang flying fish. Wala tayong nabilang flying fish. Alright. Sana ay uh, makahuli tayo ngayon. Kahit patunaw na yung buwan. Kasi kapag uh, patunaw ang buwan, idol, bihira na ang dawi ng tanigi. Patsambahan ba, ika? Patsambahan. Hindi katulad nung malaki ang buwan, maganda-ganda yung dawi niya. Alright.
Ala, bira! Pa-morning Israel! Birahi! Para may pa-morning! Alright! So ayun mga idol, abang-abang lang kayo pagkadawihan tayo. Ay, pabuhi, pabuang. Sayang. Dinawihan sana tayo. Hindi nasabitan na maayos. Ah, birahe uli. Ay, sayang. Matigas na sana, kaso lang nakabitaw kagad. Sayang. Okay, bira uli. Yun, dawihan mga tayo, idol. Dawihan na tayo. Sana masampa. Para may pamurning. Sana ibigay sa atin. Sa yung una natin dawi mga idol ay tamang nagtigas lang, nawala. Sana, ino, sana ito masampa na. Ay, pa. Dito ka na. Para may pamurning na ako. Alright! Alright! Woohoo!
Alright mga idol, may pamorning na tayo. Yeah. Oh. Okay. Alright na pamorning natin. Sayang, pangalawang dawi na sana ito. Yung una nating dawi idol ay nakatanggal, tama lang nagtigas. Kaya ngayon, binigay na sa atin. Okay, thank you Lord, thank you. Thank you so much. Lagay natin sa box. Yeah. Kahit wala tayong flying fish idol na gamit, goods pa rin. Yan lang ang gamit natin idol, oh. Ano? Yan. Yung guma yan idol, guma. Guma ng uh, tirador, yung pangguma ng tirador na di colores. Yan, yung iba-ibang kulay. Yan yung ating pabuntot. Artificial. Kasi wala tayong mabilhan na flying fish. Walang mabilhan na flying fish. O nga pala. Doon nga pala sa nagtatanong mga idol. Ayan, yung sa mga bago nating mga viewers idol. Ito po. Ayan, ito po yung aking pamain mga idol. Alright. Yan. Ayan po. Yung kulay pula na ito idol, itong kulay pula na ito ay uh, sako lang po ng sibuyas. Ayan, sako ng sibuyas. Ayan. Pero mamili din po ng sako ng sibuyas na maganda, yung makintab. Huwag po yung pulang-pula kasi pangit po yun, yung pulang-pula. Kailangan mo pang ibilad sa araw para magano siya, mag light yung kulay. Kailangan yung sibuyas din idol ay makintab yung kanyang hibla para maganda siya tingnan. At uh, siyempre yung ating ulo-ulo idol, yan ay stainless pero may tingga ho yan sa ilalim na tinunaw. At uh, tawag namin dito idol sa tingga na ito ay robot-robot. Kaya tinawag na robot-robot idol dahil dyan sa butas niya na yan. Yung apat na butas na lusot sa puwitan siyempre. Ayan o. Lusot yan sa puwitan idol. Uh, pagpasok ng tubig dito sa harapan, bubugas siya dun sa likuran. Kaya ang tingin dito idol ay parang pusit na buhay. Kasi gagalaw-galaw yung kanyang puwitan. <laughs> Ayan. Yan po, yan po yung ating pamain. Ayan.
Kasi may nagsabi idol na picturean ko daw yung aking pamain. At uh, hindi ko naman mapicturean kasi nasa bangka nga. Ah, ito, yan. Yan. Okay. Simple lang yan idol. Yan o. Yan yung ating kawil. Yung ating kawil idol ay number ten at saka number eleven na stainless. At uh, yung ating pabuntot, siyempre guma. Ayan, yan lang. Ito lang, pero goods. <laughs> Alright, pasa okay. Yan. Okay, abang-abang lang kayo mga idol pagka uh, matapos ko itong ayusin. So ayun mga idol, area ulit tayo. Alright. Okay. Segunda, segunda he. Segunda he, bye. So, ayan mga idol, abang-abang na lang ulit kayo pagkadawihan na naman tayo. Yun, dawi na naman mga idol. <laughs> Sana masampa uli. <laughs> Sana masampa uli mga idol.
Alright! Two points! <laughs> Nakatupis na tayo mga idol. Oh, goals na goals! Ay, thank you Lord, thank you. Alright. Alright, pasa okay. Two points. <laughs> Nice one. <laughs> Thank you Lord, thank you. Alright. Whew. Nice one. Ayan. Isa pong uh, mega mega love shout out sa inyong lahat mga idol. Ayan. Saan man kayong sulok ng ating uh, mundo. Ayan. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Uh, lagi tayong mag-ingat mga idol. Alright. Uh, abang-abang lang kayo mga idol at ayusin ko yung aking pantanigi. Ayan. At uh, siyempre suklayin natin mga idol. Kailangan talaga natin na may suklay tayong dala mga idol kasi pagka dinawi kasi ito magbuhol-buhol yung sako. Kaya suklayin natin para babalik siya sa dati niyang uh, ganda. Ayan. Alright. Abang lang kayo mga idol. So ayan po. Uh, area naman po tayo mga idol. Alright, alright. At ito po yung ating sabitan mga idol. Ayan. Ano, ano lang yan, yung I D holder. Ayan. Ah, balik sa tuhod ko sinasabit mga idol kasi yung aking balikat ay uh, hindi na makatagal doon sa paglagay. Uh, Kasi yung aking balikat mga idol ay uh, malaryado na. Okay, alright. Okay na yung ating pamorning mga idol. Ang oras natin ay six twenty. Ayan, six twenty.
So ayan mga idol, abang-abang na lang ulit kayo, pagkadawihan na naman tayo. So ayan mga idol, ah, wala nang dawi dito sa spot na pinapailahan natin, kaya lipat tayo ng panibagong spot at uh, sana ay makadali din tayo doon. So ayan idol, abang-abang na lang kayo pagka nandun na tayo. Okay, alright. So ayan mga idol, nandito na tayo sa ating uh, panibagong spot. Ayan, sana dawihan tayo dito. Pagka wala, hanap tayo ng kawan ng gulyasan. Pagka walang kawan ng gulyasan, uwi. Alright. Sana dawihan tayo dito. So ayan mga idol, abang-abang lang kayo pagkadawihan tayo. So ayan mga idol, uh, wala nang dawi. Walang dawi yung tanigi, kaya nagpulo na ako ng aking pantanigi mga idol. At uh, maghahanap ako ng kawan ng gulyasan. Sana makakita para makadagdag doon sa huli natin tanigi. So abang-abang na lang kayo mga idol kung makakita tayo ng kawan ng gulyasan. Pagka hindi tayo makakita mga idol, ay uwi tayo na mas maaga. Okay, alright. Sa pahila-hila. Mga idol, oh. Tulingan lapad. Tulingan lapad. Alright. Nawala bang kaagad idol yung ating hinahabol na tulingan lapad. Sayang, makadagdag man lang sana. So ayan na idol, tambay lang kayo at uh, i-charge ko yung aking cellphone at uh, malulubat na naman. Ayan, i-charge ko muna. Okay, alright.
Meanwhile.
Ito pala tayo. Ayan.
Lalaki.
At uh, kukunin niya itong ating huling dalawang piraso. Hindi na talaga nakadagdag. Ayan.
Oh. Aha. Yun. Yun yung ating huli. Oops. Dalawang piraso. Alright. Yung mga talakitok lang kunin mo. <laughs> Pumapag-ibig sa idol ah. <laughs> Pumapag-ibig.
Laparon.
Oh, dali mo na. Yan. Tulingan lapad. All araw na. Nakadagdag pala tayo ng tulingan lapad idol at saka talakitok. Ayan, bali hindi na natin nakuha na video yan. Yung tulingan lapad idol, isa lang nakuha natin. At uh, yung ating cellphone ay nag-warning kasi naglubat. Kaya nagpasya na ako na i-charge muna. Wala na. Ulam na yan, di ba?
Na.
Wala na. Okay, alright. Tingnan natin mamaya sa resibo idol kung ilang kilo yan. At uh, yung misis ko na lang yung magtingin doon kung ilang kilo. Alright. And kabawi naman siguro tayo sa konsumo idol. Hindi naman tayo siguro tayo tubo. Uh, hindi naman siguro tayo malugi. May tubo naman tayo na pambigas-bigas. Alright. Grabe init talaga mga idol. Sobrang init ng ating panahon. Okay. So ayan mga idol, labang na lang po tayo mamaya. Tingnan natin mamaya sa resibo kung ilang kilo. Mga kalapati boys. Alright. So ayan po idol yung ating uh, kita ngayon. Yan yung ating huling tanigi idol. Yung dalawang tanigi natin idol ay magkapatid. <laughs> Kasi yung isa idol ay seven point five tapos yung isa ay seven point five din. Kaya fifteen kilos yung ating huling tanigi na dalawang piraso. Times two sixty. Ayan, tumaas na naman idol ng sampung piso. Dati kasi two fifty, ngayon two sixty na. At yung ating uh, tulingan lapad ay seven point seven times ninety. Tapos yung ating talak idol ay four point five. Yun, yan po yung ating nadagdag. At uh, hindi na natin nakuha ng video yan dahil nga po ay nag-charge ako ng aking cellphone. At uh, goods pa rin mga idol at uh, nakadagdag tayo. At uh, ang kita po natin idol ay five thousand five hundred thirty-eight. Ayan. Goods na goods at uh, malaking blessing po yan sa araw na ito idol na ibinigay sa atin ng Poong Maykapal. At yan po ay ating pinapasalamatan sa kanya. Yan, libre na mo po idol yung ating uh, pang-araw-araw na gastusin.
Bali bukas idol ay hindi po kami makakalaot at ah, kami po ay dadalo sa Sea Camp. Ayan, Sea Camp ah, seminar na gaganapin po sa Apo Reef. Ayan, abang-abang na lang kayo idol kung ano yung aming ah, gagawin doon at ah, kung ano yung aming isiseminar doon sa Apo Reef. Okay, alright. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol.